Oh, tinawagan niya yung kanyang anak sa Kuyo sa video call kasi meron ng pigsa. Kaya mag-usap kami sa video call para magamot ko siya.
Oo. Ayos doon. Tubig sa 1.5 pag-preparar o kumaski sa kuan, tumbler.
Saan na yung anak mo dyan, Pai? Tingnan na natin. Ayan.
Yung niritual mo nag-take exam, o yung dito nakapasa.
Ito yung nag-text siya ng exam nga naghingi ng tulong sa akin para makapasa siya.
Oo.
Ay, ano nga yung pangalan nito?
Agnes Ann.
Ah, Agnes!
Ann daw, ba't yan sila? <laughs>
Agnes!
O yun, sakit daw, sakit. Yan. Parang di makagalaw.
Ay, siya pa. Oh, sige. Agnes! Agnes! Eh, ano, ipakita, ikaw yung naghingi sa akin ng tulong para sa exam nga nakapasa? Wow, praise the Lord, congrats, nakapasa ka kaagad. Okay, wala imposible yan kasi mag-send ako ng prayer na yan ang gamitin mo, pasado na kaagad. Pero may problema ka nga pigsa, pwede ko makita. Eh, tingnan ko yung pigsa mo dyan sa paa. Eh, ano mo? Kaya gamutin natin.
Yan, sa paa.
Paa.
Yan, sa
Ah, ano na yun, naoperahan na pala yan. Tinanggal na. Ah, sige, wag mo na lang, ano, wag mo na lang buksan. Pero yan, pag sariwa pa, wag mo lang basahin para mapasok ng tubig.
nung Sabado. Nung Sabado, oo.
Sabado siya gioperahan. Ah.
Di, oo.
Ano gamutin ko yan para hindi na siya manganak at hindi ka natutubuan ng pigsa. Mag-ano ka ng tubig, kaya lagyan ko ng dasal.
Ay, nanganak na po, ano, nanganak.
O, Roy, kasi manganak yan. Tutunawin ko na lang yan.
Tatlo daw ang anak niya pa eh.
Tatlo yan. Sus, Ginoo ko. Tatlo yung anak.
Oh, yan na, yan na pa, yan na pa, yan na pa, yan na.
O, ayan, Roy.
Oh, yan ang paa niya.
O, sige ha. Gagamutin ko yan. Ngayon, o sige, nakita ko na. Magkuha ka ng, ano, magkuha ka ng tubig na iinumin mo. Pagkatapos, mayroon ka ba dyang luya? Kaya na, basbasan ko yung luya, tapos dikdikin mo, yun ang itapal mo dyan para patayin yung bakterya na yan. Tatlo pa naman ang mata. Tapos yung tubig na sa basbas ko, yan, bawat inom mo dyan ka magkuha para matunaw na lang yan, ha. Tutunawin ko na yung pigsa mo na yan na tatlo.
Apat po, apat.
Apat, apat ang mata. Uy, Ginoo ko, ayan na oh, nakita ko, oh, ayun oh.
Dagdag na.
Uy, nadagdagan. Dumadami yan. Eh, itawas natin nga mamaya.
Oo. Oo.
Itawas natin yan mamaya. Para makita natin kung baka may elemento. O baka may elemento nga naapakan siya kaya nagalit. Eh, hindi lang isa, naging apat na. Na, ibig sabihin, gioperahan na ni doktor yan. Tapos, nagpalit, apat na.
Ginamot, ginamot, nilinis.
Kagandahan.
Ah, nilinis lang.
Oo.
Naglangka rin,
Nilinis ng doktor.
Binutasan lang po namin, tapos pina-check up namin sa doktor.
maganda.
O, anong gamot iniinom mo?
Ano, po amoxiclav tsaka silicosib. Tsaka ito yung pang ano, ointment.
Oh, ayan. Okay, maganda na gamot yan.
Ointment.
Basta wag mo lang siyang, basahin. Ano ah?
Bawal basahin paa mo, may pigsa.
Oo, kasi may sugat pa yan. Papasukan ng tubig yan. Lalo magdami ng...
Oo, parang lalabas na yung laman.
Oo, laman yan. Dali lang yan, may gagawin ako dyan.
Sakit yan.
Ito ha, magkuha ka na ng tubig tapos inumin mo. Kaya tunawin na lang natin yan.
Pagbulka mo tubig.
Para di na siya magtubo.
Oh, may tubig na pa eh. Buksan ang tubig.
Okay na?
Abrihan ang talob ang tubig.
O, tapos,
Itata pa lang.
yung tubig na yan, pag nadasalan ko, huwag kang iinom ng ibang tubig kundi galing dyan. Huwag mo lang siyang patuyuan, dagdagan mo na lang dagdagan. Para yung pigsa mo na yan matunaw. Ibig sabihin, natutunawin na lang natin para hindi na yan biakin. Okay, magsimula na ako ha. Ang ating magpersonal muna tayo na panalangin. Pwede ka rin manalangin. Ang ating dasal ay nababasa po natin sa Lucas 11:2. Yung dasal ng Diyos Ama. Okay, magsimula na tayo. Manalangin kahit sa isip mo, okay na yan. Kung ano yung personal mo na, magdasal ka muna ng personal mo na dasal. Okay, magsimula na tayo. In Jesus' name. At ikaw ay gagaling.
Hmm.
In Jesus' name. Puh. Okay? Yung tubig na yan, nabasbasan ko. Diyan ka magkuha ng inumin. Tingnan mo. Tutunawin ko na lang yung bukol mo na yan. Pero yan siya, lalabas na yung ano yung mata niya, ilalabas niya yan. Mag-ano ka lang ng tisyo. Ilalabas na kaagad yan. O sige, yung tubig, pwede ka na mag-inom para makita mo nga iluluwa niya na yan.
Dala na sa banyo, balik si Guam niyo ko dito.
Para di na siya magbalik.
Ay,